Ano talaga?
Kailangan natin yung depensa.
Nung nakaraang gabi, mangkiting, may nadali kaming tiyanak, pero pag ano namin, pag kuha namin doon sa damuhan, ano, lalaki na kaitim, malaki, hindi siya bata.
Oh. Ayun na. Paano lang.
Hindi siya bata. Yung nagbibigay lakas sa'yo, bro, yung kapangyarihan nila.
Nga.
Hawakan mo nga yung kamera mo. Ano pa, bro?
Ha?
Kuha na namin si Mangkiting. Naalala na niya yung mga
Ayun mga ka-explore.
ano, mga unti-unti na niyang naalala yung mga nangyari.
Bro, nasubaybay mo bro, marami talaga yung naalala bro.
Ay, marami pa. Na hindi niyo ako pinabayaan.
Bro, ginawa namin lahat bro.
Yan.
Araw-gabi kami naghanap sa'yo bro, pero wala, pasensya ka na, tagal lang talaga, hindi ka naliligo rin.
Hindi ko talaga matandaan bro. Kapag ano, gamitin yung katawan. Hindi mo talaga na, hindi mo talaga na, ano, matandaan talaga.
Okay.
Yung nangyari.
So, ang gagawin natin ngayon bro, sabi ni kaibigan Kabatan bro, pinagaling niya lahat ng sugat mo. So, yung gagawin natin bro, linisan mo yung katawan mo, punasan mo, tanggalin mo yung mga dugo at yung mga putik sa katawan mo para malinis na makauwi dun sa bahay mo.
Hindi ko saan ba si Pilimon bro? Bakit hindi mo?
Naghahanap din sa iyo bro.
Ha?
Naghahanap din sa iyo. Nagkahiwalay-hiwalay kami dahil nga ano may siyempre naghanda pa kami. So, ang inasahan ko magkikita kami dito sa gubat. Paghanap siguro baka nandito. Sige, babalitaan na natin si Pilimon bro. Para ititigil na siya sa paghahanap. Baka naghahanap pa rin hanggang ngayon yun sa'yo.
Sobrang layo pa ba yung iyang bro?
Malayo pa. Grabe. Grabe yun. Grabe yung ginawa sa'yo ni Ragnar.
Grabe bro, sobrang lakas bro. Ganito bro, hindi lang yung hindi pa pumapasok yung sa si Green ng engkanto bro. Ang dami na siyang nakalaban doon sa buwan. Kasi dinala ko sa buwan habang
Akala talaga namin bro, si Ragnar yun yung kuwan, meron pa palang
hindi. Kaya bro, yung utusan lang po ni Security.
utusan lang pala yun.
Utusan lang yun.
Natapos, tinapos namin si Ragnar bro.
Buti bro, kasi bro yung parang ano doon sa bro, habang ako ay parang tinatali doon. At nagsang ano siya, may parang may kaaway, inaaway doon. At maraming nawala na kasama ni Lena.
Oh, naglaban-laban pala sila doon.
Ano, laban-laban doon. Di ba ko kung sino yun, hindi ko na matandaan.
Ganun ba?
Oh. Sige, sige bro.
Baka siguro yung mga kaibigan po natin, baka doon.
Nako. Sige bro, uwi tayo bro. Maghanap tayo ngayon ng ilog bro para malinisan yung katawan mo bro. Oh, nasaan na yung damit mo bro?
Iwan ko bro, nasaan?
Yung bag mo bro na ano ko lang, inuwi ko lang. Kita ko kasi habang nag-explore ako, nakita ko yung bag mo.
Buti bro, nandoon yung gamit ko.
Oo, nandun yung gamit mo. Buti na lang, nahanap ko.
Baka sila yung nagsangka doon sa ibang kasama po ni ano bro, ni Supremo.
Siguro.
Yung kaibigan ni Ram, yung mga Dominico. Kasi ang daming nauubos.
Marami din bro, hindi ko rin mahanap. Naghahanap din yan sa'yo pero hindi na kami nagkikita.
Baka yung ano bro, baka kinuha na yun niya kaharian.
Doon sa kanila, sa kanilang kaharian.
Baka bumabalik na siya doon para walang mga ano.
Alam mo bro, simula nga na ano natin si Ram, no? Dumarami din yung kalaban. Oh?
Kasi ano bro, sa tingin ko, kinukuha ulit po ni Ram yung kaharian niya.
Sila.
Dahil para hindi po baka hindi na maraming mabiktima.
Ganun bro.
Kaya kapag makabalik doon sa Supremo, sobrang lakas yun. Buti siguro nandito po siya. Ginagamit ko yung katawan ko para hindi na po siya makabalik doon. Kasi kapag doon, makabalik siya doon, sobrang malakas na ulit yun.
Naku. Sige bro, kailangan mo makapagpalakas bro, magpagaling sa tuluyan.
Yan, bro, ginagamot naman ako ni kaibigan ko bata.
Kung sabagay, kailangan mo talaga, kailangan mo rin makapagpahinga bro, kung maaari bro, huwag ka muna babalik sa pag-explore bro, mga ilang araw.
Ano ba yung kasagupaan niyo bro?
Mga lalaking naka-itim bro.
Ano pang doon? Kasi habang ako ay nakatali pa, ang dami pa bro. Ang dami talaga.
Yung nakaraang gabi bro, grabe, marami sana kaming na-encounter bro.
Ayun. Yun bro, mga galamay yan Supremo.
Kaya ano rin, alagad din yun ni Supremo.
Yung alagad yun.
Ang dami palang elementong ano si Supremo, no?
Ang dami talaga bro. Kaya kinukuha ulit ni Ram yung ano, yung kaharian niya. Nila.
Nakagat nga si Pilimon.
Nakagas Pilimon.
Oo.
Ano ba yan si Supremo bro? Yun na ba yung pinakamataas sa lahat ng elemento dito?
Sino ba itong bagong kasama bro?
Ha? Sino?
Ayun.
Ano yan? Si Smoke yan. Taga, ano yan? Ano yan sa akin ba?
Tumulong.
Nag-message yan sa akin na gusto niyang tumulong sa'yo. So, sabi ko na kung ganun, nagpapasalamat ako dahil nagboluntaryo siya na kahit hindi natin siya kasama.
Ganun ba bro?
So, nakita niya yung video, tumulong siya. So, bro, maraming salamat talaga bro.
Maraming salamat bro.
Silang bro. Silang bro.
Ano yan? Si Smoke yan, Smoke.
Smoke.
Oo.
Ako pala si Mangkiting bro.
Kiting.
Okay bro, sige bro. Salamat bro. Magpagaling ka muna bro. Saka na tayo mag-usap. Saka na ako magpaliwanag kung magaling ka na.
Buti na lang nandito si Ismo. Ay, nagkahiwalay-hiwalay kami.
Alam mo bro, yung mga tiyanak bro, sobrang lakas kapag gabi.
Yung tiyanak, no? Bakit yung tiyanak, mangkiting na parang minsan, parang pusa yung boses nila?
Ganun talaga bro.
Ha?
Marunong gumagaya yan.
Ah, nagpaiba-iba ng boses yan.
Oo, iba-iba ng boses yan.
Grabe yung tiyanak.
Pwede yan. Yung mukha mo, gagamitin niya. Para hindi lang.
Gumagaya din yan ng mukha. Ano ba yan? Ano ba, maliit ba na nilalang yan? Parang bakit sanggol yung iyak niya, bro?
So bro, may mga sanggol din.
May sanggol din? Grabe yung tiyanak.
Yung iba, sanggol-sanggol.
Ah, yung iba na nakapanggap lang na sanggol, pero hindi totoong sanggol.
Oo, tanggap ng sanggol. Oo, hindi yan sanggol.
Si ano pala, si Supremo, eh parang paging mahilig siya sa double gunner.
Iba't iba pala yung tiyanak. Ano yung double gunner, bro?
Yung ano, yung kamukha mo, ano, gayahin niya.
Oh.
Oo. Wow.
Uy.
Ito bro.
Gagayahin niya. Buo mong katawan, gayahin niya.
Akala ko yung double gunner, bro, yung pinagsabay yung Tanduay at Red Horse.
Okay. Ano bro, yun ang pinakahirap yung kalabanin natin, yung mga tiyanak.
Tiyanak talaga.
Kailangan natin yung depensa.
Nung nakaraang gabi, mangkiting, may nadali kaming tiyanak, pero pag ano namin, pag kuha namin doon sa damuhan, ano, lalaki na kaitim, malaki, hindi siya bata.
Oo. Yan nga. Ano lang.
Hindi siya bata. Parang nagpapanggap lang siya na tiyanak.
Ginagaya lang. Tanggap lang.
Pero meron din totoong tiyanak talaga doon.
Mayroon talaga bro, ang dami.
Marami.
Marami. Hindi. Ano, hindi yan basta-basta bro.
Hindi basta-basta yung kalaban natin.
Buti wala na pangamak sa inyo.
Na ano din kami, no? Nung nakaraan, na kagat kami ng tiyanak, pero pinangat din kami yung gumapang.
Grabe bro, wala. Hindi na nakakasama. Nakalapit na sila dito. Oo, bro. Ito, hindi ko ginagamit kasi hindi ko na
Ano meron
baka ano, gamit talaga
kaya napilitan silang gamitin yung katawan bro.
Oo, gamit ko lang doon.
Smoke bro.
Hindi ko. Kaya parang ano, baka sakali mo, lakas ko sa ano. Kaya siguro yung gamit ang magamit ngayon.
Bro, dito bro, may maliit na ilog dito bro. Linisin ko muna yung katawan nito para mabilis na matuyo
Yan po, matalino po yung ginagawa nila.
Sabi mo?
Muna doon para po yung alam nila na naghahanap din kayo. So, siguro doon po yung mga napagalitan sa paligid nila. Alter,
Wala yata, nawawala, bro.
Hindi.
Hindi ka ba nagugutom doon, bro?
Hindi ko na talaga matandaan, bro.
Eh, iniisip namin, paano na si...
Kasi iba na yung pinapasok sa aking katawan eh. Iba na yung gumagamit.
Parang kapangyarihan na lang yung nagbibigay lakas sa'yo, bro. Yung kapangyarihan nila.
Mga.
Hawakan mo nga yung kamera mo. Anak pa, bro.
Ha? Ang dumi na talaga, bro.
Para ako nagpaligo ng kabaw nito, ah.
Marami pa dyan, bro.
Wala na sa likod. Diyan na lang sa tiyan. Sa tiyan.
Ilan ako bro? Matagal na talaga, bro.
3 linggo.
Itong linggo.
3 linggo.
Pero hindi pa ako mapupusin bro.
Ha?
Hindi pa ako mapupos.
Baka may pinakain sa'yo doon.
Wala, maraming pagkain doon, bro.
Maraming pagkain doon.
Maraming pagkain doon.
Siguro nakakain ka nung ano, kanin na itim.
Hindi, bro, maraming mga prutas doon.
Nakakain ka ba doon ng kanin na itim?
Siguro,
Mayroon, bro, mayroon ano, klase-klase talaga, bro.
Pero kinain mo ba o hindi?
Hindi ko kinain, bro.
Hindi mo kinain? Mabuti na lang hindi mo kinain yung kanin na itim.
Kinain. Hindi ko kinain bro.
Naku, pag kumain siya nun, bro, baka hindi na natin ito maisagip si Mangkiting.
kaya nga.
Tara, ano, bro, tara, bro.
Malinis na si Mangkiting. Sige.
Pinipilit na ako kumakain ngayon, bro, kaya hindi na ako kumakain.
Mabuti. Ayan, malinis na yung katawan ni Mangkiting. So, wala na.